Yo, what's up? Good morning, mga idol. No, andito kami sa city ng Bermuda ngayon. Sama ko pa rin si Pare Ray Mark.
Pare.
Yeah, shout out sa inyo dyan, mga idol.
Ate tayo dyan, ha?
<laughs> 10:30 na ng umaga dito at medyo malamig-lamig. So andito tayo sa city, ayan, oh.
Tayo dyan.
Ayan. Lalakad-lakad muna tayo dito. Saan po? Ayan.
Guys, Papunta kami sa dagat, guys.
So ayan mga idol, naputol yung ano natin. Kasi may nasalubong tayong medyo kakilala natin dito. Aba, may kakilala nga agad.
Dapat ganun sana kasi
Ayan, mga ano, building, oh.
Ano? Pare,
Dagat. So yan dito sa ano, Bermuda, mga idol, oh.
Pindutin mo na yung
Okay, pindot tayo ng pedestrian lane. Wait. Yan, let's go. Wow. Ta. Yan oh. Dito na tayo sa dagat, mga idol. Oh. Yung mga building dito. Battlefield. Dami din pa ng mga motor dito. Mga service nila, motor din. Yep. Mga ano doon, oh, bahay, yate. Yung mga building dito, mga idol, oh. Ayun, may barko. O yan. Lakad-lakad muna tayo, mga idol. Alamig dito. Nasa 25 degrees. Oh, may Mark Spencer pala dito. Ayun, oh. Mark and Spencer. Ayan.
You know, Bermuda. Dol, doon tayo. Picture. Ayun oh. Eh? Dito yung Hamilton Ferry Terminal, oh. Kung gusto mong sumakay ng ano, yate. Pang tour. Wala. Doon pa tayo o ano, dito na? Hoy. Saan tayo? Diretso na tayo?
Oh, kasi tayo tatawid. Saan tayo pupunta? Punta na tayo sa
Ha?
Talagang tourist tayo, pare. <laughs> Kaya pag-uwi, sibog.
The Harvard Building. O'Hara House. You know.
O'Hara House.
Hindi na pareho.
Yan mga idol. Yung inikot namin yun, medyo malayo-layo na rin. Tapos yung pinaka ano namin dito na point na pupuntahan is yung katedral. Ayun oh. Doon yung terminal ng bus. Kanina papunta kami dito sa city. Sumabay kami sa utol ng kasama ko. May sasakyan siya. Tapos ngayon magbabas kami pauwi. Bus lang tayo. Dito na yung parking kanina. Dito kami nagparking oh. Ayan. Parkingan. Cumberland House. Oh, ganito lang. Medyo naano na namin yung mga daanan. Namamapping na.
Na ano na, na-discover na.
<laughs> Medyo na ano na ba, nakakabisa.
Discover na ba? Nagagamay ng kaunti-unti.
Oo. So, yan. Hanggang dito na lang yung video natin. Sa susunod ulit, sa kabilang ano naman tayo, sa kabilang way. O sa kabilang ano tayo.
Diyan muna tayo po.
Oh. Upo muna tayo dito.
Oo, malayo-layo na dito.
Ayan. Upo muna tayo dito. Ayan oh, yung ano. City Hall. Oh. Art Center. Global Atlantic. Yung Global Atlantic. Ang sarap maglakad. Hindi naman, hindi gaano kainitan. Tama lang yung lamig niya talaga, yung talagang presko. Medyo ano lang. Malamig pag hindi ka naglalakad kasi hindi mainit yung katawan mo eh. Pag naglakad-lakad ka, iinit yung katawan mo yun. Maano mo yung lamig, makukontra. Pero kung tambay ka lang na nakaupo lang dito, malamig talaga. Ramdam naman, oh. Yung hangin. Ayan. Marami din mga motor, oh. Mga service nila. Yan. So, bukas siguro. Ay, busy tayo bukas eh, no? Kasi birthday pala ng asawa ko. Advance happy birthday pala sa asawa ko. Ayan. Okay. Let's go.